Luto tayo ng ano, beef steak. Hindi beef, baboy. Kaya baboy stick. Okay, tignan nyo po. Ayan. Bigay ng Diyos aming ulam ngayong tanghali. Oh. Masarap. Ba, lutong bahay, masarap. Siyempre, pag lutong bahay, masarap yan, garantisado. Malinis pa. Amen. God is good. Okay, bigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. Ay sa Mateo 6:9 at 11. Ama namin, nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Yun. Ito pa. Ito yung kanin, brown rice, red rice mix. Sarap po, bagong luto. Sinangag ko. Leftover namin kagabi, siyempre, galing sa ref. Yan. Ayan. Pig steak. Brown rice, red rice. Yan. Yan, bigay ng Diyos na aming tanghalian ngayon. Salamat, Panginoon Diyos, sa binigay mong tanghalian sa amin. Amen. God is good all the time. Thank you for watching. Like and share. Share and share. Bye-bye.